Good morning guys. Papandaw po kami ngayon. Ayan po, malalim po yung tubig.
So, mga katropa, medyo maalisangan pa naman yung panahon mga katropa. Medyo kailangan, habol-habol lang.
Lubog na po sa ibang lugar. Ingat po kayo dyan. Kami po kailangan pumandaw at malibre lang sa ulam eh.
Okay na.
Masaya na. Ayan po, lalim po ng tubig oh.
Lalim ng tubig ngayon.
Parang wala na tayong gagapasin. <laughs> Lubog, lubog na, lubog na pala. Lalim. Lamig pa tubig. Kasamahan po namin si Wilson, katropa.
Asa na palay na? Wala na, lubog na.
Laki nung ano ba yun, no? Ibon ba yun, yun?
Ay, ibon yan.
Ayun po mga katropa, mukhang may nag-aararo sa dulo. Malayo.
Wala na pala akong gagapasin. Lubog na yung palay.
Oh guys, medyo malamig ang tubig. Malalim ngayon, no?
So yun mga katropa, medyo nilalamig na rin ako mga katropa.
Lamig po tayo lahat ngayon.
Malalim.
Ayun, lalim po, oh.
So yo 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 mga katropa, mukhang nilalamig tayo ngayon. Sobrang lamig. Hindi ko matiis.
Malalim.
Oh, malalim yata ngayon, Bok.
Ah, malalim. Ah. Wilson, langoy Wilson.
Ang tropa natin ito.
Boy, ang galing ko na boy.
Tanggal ang lasing mo riyan.
So yun mga katropa. Kung papansin niyo mga katropa,
Sa dagat ba tayo?
<laughs>
medyo malalim. Kaya dito sa may gitna, medyo mabababaw siya mga katropa. Medyo...
Wala na natin ng dagat. Masyado ko nila. Dito ang dagat.
Ah. Wala na palang gagapasin. Lubog na yung palay.
Eh, gagapas mo naman.
Bagay, makikita pa naman ano.
Oh.
Sayang eh, patuka sa bibi.
Ayun mga katropa. Kung mapapansin niyo mga katropa, lubog na yung palay.
Ay, tubig.
Medyo pero kita pa naman mga katropa natin. Medyo lubog na talaga. Ayun, kung mapapansin niyo, naglalakad kami rito. At sobrang lamig ng tubig, sobra.
Hindi tayo ito, may bangka talaga. Malipit lang yung pare. Ano nga.
Ito mga kalupi dyan, yung nagpapanga. Nagpapanga namin. Sexy mo. Baka nga.
Ha?
Baka isama rito, baka masubsob ako eh.
Makikita yun.
Basta po pag ano, post mo, ganyan pag naglalakad. Pag malapit na.
Sino? Ando na kami. Titignan ko kung saan ang tubig mga katropa. So, medyo kailangan ng mga katropa. Yun yung mga katropa, napakalalim na. Hindi ko matiis ang lalim. So yun, nakita nyo naman, hindi ako makalakad at sabi.
Pupuntahan po yung unang screen.
Yan po mga katropa. Ano, hindi ako makalakad.
Ayun po yung unang screen. Iangat na po nila.
Makakalampag eh.
Patay. Walo ang patay. Walang ina, walang puro arroyo.
Tayo mo sila. Galing na po sila sa unang screen. Lubog na po yung mga screen, oh. Ayan, lubog na po.
So guys, pangalawang screen eh.
Ayun o. No, taktak misot.
Hindi na.
Sa bigyan lang ako. Yun talaga.
Lamig ng tubig, no?
Dapat ilipat na rin yan. Di na manguhuli dyan. Lubog na eh.
Wala talaga. Malalim na yun. Dali mo.
Ayaw. Nakapatay pa.
Balik ka palaya.
Puchong na ako.
Ay, dali meron ako manguha.
Ayun,
Ha?
Yung screen po lilipat kasi lubog na.
Baka huli ng bulig.
Saan tayo pupunta? Ako'y tantan.
Hindi, doon tayo. Kami sumama dyan.
Kapag alala, hindi tayo pupunta sa mall, sa
Kailangan natin yan.